Saan ba papunta si Paulo Avelino at Kim Chiu? Naspatan nga ng fans na magkasama ang dalawa sa isang sasakyan. At may mga pinost nga dito si Paulo Avelino. Grabe, kakilig na naman ang balitang ito.
Welcome to Crom Cee Story.
Si Paulo Avelino at Kim Chiu ay magkasama talaga dahil kinuha silang endorser sa Hyundai. At kasama nga din nila dito si Piolo Pascual. Umulan nga ng blessing sa KimPau dahil sa kanilang love team at pagpapakilig sa mga fans. Simula nang makaalis si Kim sa relationship niya ay nagsimula ang lalong pagganda at pag-angat ng buhay ni Kim. Maraming gustong pumasok sa kanyang buhay pero si Paulo lang ang nabigyan ng tsansang ito. Kung maaalala nyo ang post ni Paulo Avelino na, "Babe, looks good on you." Grabe. Dahil dito nagsimula na ang kanilang mainit na love team. Kaya puro endorsement na sila. Kaya Babe Kim, ipagpatuloy niyo yan. Oh my. Again, I'm too old for this kind, for this kilig-kilig. But I simplify love them together. I feel that one day they get married like Yubin and, and Son Ye-jin. This is beyond the capacity of my kilig, but I'm willing to watch more hanggang mangisay ako. Babe, so sweet, more blessing to both of you, and sana Paulo Avelino, mahalin mo siya panghabang buhay. Ang nag-iisang prinsesa ng buhay mo na si Kim Chiu. Ala, grabe ka na Paulo Avelino, natapang ka na din ha. Babe, love, so cute nyong dalawa, sarap nyong panoorin. Sa comment pa lang makikita nyo na kung gaano yung suporta ng fans. Mag-comment ka din kung fan ka nila. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.